So yun mga kabiyahero, so nandito nga tayo ngayon sa warehouse sa Pundil, kung saan dito kami magkakarga mga kabiyaheros.
Okay.
Yun. Si Idol kumakain. So doon tayo magdadaking mamaya.
Okay.
So ang karga namin ay Pepsi. So ano lang siya, 167 ito. 167 lang. So dalawang bagsak, Pandacan at saka V mapa, Santa Mesa. Alright.
<laughs> Yeah, boy.
So yan, let's go. Pero sa nakadaking na nga ako dito, hindi ako makalabas gawa ng umuulan. So ayan mga tropa natin, nagdadaking din.
<laughs> Yeah, boy.
Then yung iba, waiting po doon sa, ayan, yung nakabukas na box na yan. Kakarga din yan. Din ito yung isa, si Bay. Ito ang sarap natin. Yan, tapos yung isa, ito pa. Kulay blue yung ulo. So, kakarga yan dito sa ano natin, sa dinakingan natin. Ayan. Kailangan namin mapakita kasi umuulan mga kabiyaheros. Alright, so punta tayo sa loob at bibidyohan natin ng ano nila, ang ginagawa nila. Nung penalty ko na nagkakarga mga kabiyaheros, let's go. Alright, ayan, kakarga naman si Idol Sapoy, ang sikat sa video. <laughs> Sikat. Nag-aala alastik man ang sayaw. Ayan, so, ayan.
Marami pa? Divider. Divider. Okay.
So, sa loob, busy-busy rin yung iba sa kakapit ng kanilang mga pangarga. Sa katabi natin ay Unilever, yan. Si Idol. Unilever yung pangarga nila.
Wala na pang division. Yung malalaki kaya?
Ito, unahin ito, oh. Tanda.
Tanday malalaki.
Pula.
Kasi maliliit yan.
Ayan, may isa pa, yan. Nalagay na. So, last na yan mga kabiyaheros. 167 ang karga namin, dalawang bagsak. Ayan.
Huwag kayo iiyak.
Ito yun lahat.
Ayan.
So may mga tanda yan. Kasi isa-isang PO yan. Ayan. May mga karton na division. Ito.
Ano ba? Ay, yung boy.
Ayan. May iba kasing PO yan mga kabiyaheros.
Nice.
Ayan na, hindi ba? Hindi na.
So yan mga kabiyaheros, tapos na mag-loading sa ano, Pandacan tapos V Mapa. So ayan mga kabiyaheros, tapos na kami mag-load dito sa Hondel Production. Ayan. So sinasara na ng aking helper yung likod. Alright. So yun mga kabiyaheros, mag-open po ako ng camera kapag nandun na tayo sa V Mapa o kaya kung saan mauna yung pag-drop namin.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan, let's go. Ito nga kami ngayon sa ano,
Ito.
Puregold Jr. Ayan. Dito sa ano to, Pandacan.
Nice.
Ayan, Pandacan, Manila. So ito yung receiving area mga kabiyaheros. Yan, yung receiving area niya. Alright. Yan. So inuna muna namin yung Pandacan gawa ng doon sa kabila mga kabiyaheros ay maraming delivery kaya dinaretso na namin itong Pandacan Puregold Jr. dito sa ano, sa Mura Street.
Nice.
Ayun, para ano, kasi 167 lang ito lahat. So dalawang drop pa, so mahirap. Pero siyempre didiskartehan na lang natin para mabilis lang ano natin na deliver. Right, ito yung ano, receiving area ito. Ayan. Ito yung receiving area. Ayan. Alright, magdadaki na kami mga kabiyaheros. So, let's go. Pre, docking na.
So yun mga kabiyaheros, nakadaking na nga kami dito sa Pandacan PUREGOLD Jr. Ano? Okay. So, tapos ito mga kabiyaheros, susunod natin naman yung V Mapa sa Santa Mesa po. Yun. Alright. Let's go. So yun mga kabiyaheros, nandito na nga kami ngayon sa V Mapa. Ayan yung front niya, ayan. Yan. So nandito nga tayo sa docking area, ayan, docking na. Ayan. So tingnan natin sa likod mga kabiyaheros. Ayan yung ano, nagre-receive na sila mga kabiyaheros. So chinecheck na yung items natin, ayan. So hindi tayo pwede magpano, baka makita tayo ng bisor. Alright. Ha? So ayan yung ano, guard. Ayan, wala nang laman. Wala nang laman.
Ito yung ano, bumalibag kanina.
Ah, ito.
Wala man ano eh. Natumba.
So ayan yung ano, chinecheck na mga kabiyaheros. So yun nga mga kabiyaheros, so tapos na kami dun sa V Mapa mag-deliver. At nandito na kami ngayon sa ano, Felix Avenue, dito sa may malapit sa Santa Lucia. Sobrang traffic.
Huwag kayo iiyak.
Yung pagawing Santa Lucia naman ito ay nakago. Yan. Nakago. Pero itong ano namin, yung direksyon namin ay ano, sobrang traffic.
Ano na daw to, hanggang dulo na ng junction. Ano, gaano na traffic. So nakatingga na kami dito ng halos-halos kalahating oras na. So, okay lang mga biyaheros.
Okay lang. Pauwi naman eh. Uwing-uwi na ako. <laughs> Gusto ko nang bumaba.
Uwing-uwi na raw siya. Ewan ko lang kung anong klaseng uwing-uwi na.
Ang barado pala dun eh. Kailangan bombay yun. <laughs>
Yan. Yun na yung iba mga kabiyaheros. Ayan, si Kuya oh, imbis na sakyan, naglakad na lang. Dahil sobrang traffic nga. Halos kanina pa kami naghihintay. Ayan oh. Sobrang traffic. So nandito kami ngayon sa tapat ng Andok's. Ayan oh, Andok's. Kain na muna tayo sa Andok's.
Sana may maglibreng ano. Sana may maglibreng ano, sogo. <laughs>
Ayan yung Andok's oh.
Gagalaw!
So kanina pa talaga at walang galawan mga kabiyeros. So ayan, oh, gumalaw rin yung L300.
Ay, gumalaw oh. Pero doon sa ano, oh, luwag no?
Ayan.
Barado daw dun sa may stoplight eh. Kailangan bombay. <laughs>
Gagabi na. So, traffic. Tapos meron dito lagayan oh. Oo. No.
Oh my God! Ang laki ng motor mo, ate. Oh, panoodin mo sa ating linya.
Kabiyeros, nandito na nga kami ngayon sa warehouse. So karating lang namin. Inabot
Somewhere deep down in my heart.
kami ng ano, kulang-kulang 2 oras sa sobrang traffic. So yun mga kabiyeros. See you next vlog na lang mga kabiyeros. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Bye bye.